Magandang umaga sa inyong lahat at narito na ang lagay ng ating panahon ngayong huling araw sa buwan ng Hulyo, Miyerkules, July thirty-one, twenty twenty-four. Sa ating latest satellite images, makikita natin ang patuloy pa rin pag-iral ng Southwest Monsoon o habagat, partikular na sa kanlurang bahagi ng Northern and Central Luzon. Bagamat nakikita nga natin na humihina na itong Southwest Monsoon. Magdadala pa rin ito lalo na ng mas malaking tsansa ng mga thunderstorm sa may kanlurang bahagi ng Luzon, habang ang nalabing bahagi ng bansa ay patuloy na makararanas ng mga pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Pansinin po ninyo dito sa may northeastern part ng bansa, halos walang masyadong kaulapan. Halos meron po diyang uh, high pressure area ngayon kaya sa mga kababayan natin lalo na sa may Cagayan Valley region, inaasa natin medyo mainit na panahon yung mararanasan sa tanghali, pero posible pa rin yung mga thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi. Posible din yung mga pag-ulan ng mga pulupulong pag-ulan dito sa may Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan nga, wala tayong minomonitor na anumang low pressure area. Posible hanggang sa weekend, maliit yung chance na magkaroon tayo ng bagyo. Dahil dito, inaasahan natin hanggang sa mga susunod na araw, hanggang posible po hanggang weekend, mga isolated rain showers and thunderstorms sa hapon hanggang sa gabi. Posible din yung mga early morning rain showers dulot ng habagat ang siyang mararanasan sa malaking bahagi ng ating bansa. Ngayong buwan nga ng Hulyo, dalawang bagyo ang nabuo sa loob ng Philippine Area of Responsibility, ang bagyong Butchoy at Karina. Habang sa buwan ng Agosto, bukas, August na po, inaasahan naman natin dalawa o tatlong bagyo ang mabubuo at papasok sa loob ng Philippine Area of Responsibility. At narito nga lagay ng panahon dito sa Luzon, makikita natin malaking bahagi ng Luzon ay makararanas ng mga isolated o pulupulong pag-ulan, pagkilat, pagkulog. Medyo mainit pa rin sa tanghali, yung agwat nga ng temperatura, lalo na dito sa Tuguegarao, aabot ng hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Laoag, twenty-four to thirty-two degrees Celsius. Sa Baguio, seventeen to twenty-two degrees Celsius. Sa Metro Manila naman, twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius. Sa Tagaytay, uh, twenty-three to thirty degrees Celsius, habang sa Legazpi, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Posible pa rin ha, yung mga thunderstorm sa hapon hanggang sa gabi. Pwede rin na may mga early morning rain showers tayo, lalo na sa may western section ng Luzon. Dito naman sa Palawan, Visayas at Mindanao, makikita din natin ang mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat pagkulog dito sa Palawan, uh, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura sa Kalayaan Islands, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Sa Puerto Princesa naman, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. Malaking bahagi din ng Kabisayaan ay makararanas ng generally fair weather habang may mga tsansa pa rin ng mga pulupulong pag-ulan, pagkidlat pagkulog. Yung agwat ng temperatura natin sa Iloilo, twenty-five to thirty-three degrees Celsius. Sa Cebu naman, twenty-six to thirty-two degrees Celsius, habang sa Tacloban, nasa twenty-six to thirty-two degrees Celsius. Ang bahagi ng Mindanao, makararanas din ng generally fair weather habang posible rin yung mga isolated rain showers and thunderstorms dulot ng mga localized thunderstorms. Agwat ng temperatura ng Zamboanga, twenty-five to thirty-four degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, twenty-five to thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao, twenty-five to thirty-two degrees Celsius. So makikita nga natin halos malaking bahagi ng bansa, generally fair weather ngayong araw maliban na lamang sa mga isolated thunderstorms and rain showers kadalasan sa hapon hanggang sa gabi. Sa ngayon nga, wala rin tayong nakataas na gale warning sa anumang bahagi ng ating bansa. Ibig sabihin, ligtas na pumalaot ang mga sasakyang pandagat, maliliit na mga bangka sa mga baybayin ng ating kapuluan. Pero iba yung pag-iingat kapag meron tayong mga thunderstorms na kung minsan maaari magpalakas ng alon ng ating karagatan. Ang araw natin sisikat mamayang five thirty-nine na umaga at lulubog, ganap na six twenty-six ng gabi.